Mga kaisan, tayo po ay papuntang uh, bayan ngayon. At uh, saksihan po natin yung uh, Yemayuhan din sa Tayabas. Ay, wari ko'y sana ay mabusog po ang lahat. Pupuntahan lang po namin uh, madali ni Bokuman mga kainsan. Say, nakakuha oh. Nakakuha toy. Hindi po ni Bokuman ay nakakuha agad oh.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan.
Ah.
At uh, syempre, habang tayo naghihintay na magsimula ng ating programa ngayong umaga, pasalamatan naman natin ang ating mga sponsors.
Video po, video. Yan, okay na po.
Ah, maraming maraming salamat po.
Ayan. Thank you so much sa ating sponsors kay Ma'am Angel Pascual, kay Sir Jude Oberta,
Ayan. Salamat po. Sige po.
Pumunti.
nabawasan. May dumampot na siguro dun sa dulo. two hundred fifty-five is mali.
Wrong.
Sorry. Para po sa ano, bigyan natin ng konting clue.
Kita ko, kita ko, kita ko. Pag isa lang yung mananalo, pupunta ba yun ng solo?
Oo, kawawa naman, wala kasama.
So kung sino lang yung makaku kung sino yung makatama, dalawa na ibibigay natin para isama
five oh one. five oh one?
five oh one. Eric! five oh one! Ang Yema Cake na nakalatag ngayon sa kalye ng J P Rizal. five oh one is correct!
Ayan, congratulations ate, nanalo ka ng kahon ng Yema Cake.
Nawawala yung ticket.
Charot.
Ano channel mo tayo?
Hello, Sir Anthony, Idol Anthony.
Ah.
Ito na po ako, si Bata Madiskarte. Yung na, lagi po ako nakakapanood sa YouTube niya.
Ay, salamat po tayo.
Sa channel niya, saka kay, ka, kay Kambal. Yung dalawang Kambal, classmate ko po yun eh.
Hmm, kay Kambalo tayo.
Shout out po.
Batang ano?
Bata Madiskarte po. Ang YouTube channel ko.
Ah, sige.
Salamat.
Yan sina kuya po, kumikilita.
Sino po may extra plastic dyan? Tingin nga ho. Yung may extra plastic, mamahagi.
Oy, isa, oy, oy. Toy.
Yun, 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 yun.
Ano ba yung dadakutin o isa-isa?
Dadakutin namin, dadakutin yun.
Oh, wala di ba? Wala kay yari agad ari ay.
Eh, saan kasya-kasya yung dito,
Oh, may plastic ko to eh. Ayos yan. Sisimula na pong ipamigay. Kailangan kuya ay ano no, may dalang lalagyan. Bibigyan.
Pinamimigay ah.
Ah, bibigyan. Ah, may lagayan po. Tikman nyo mga kaisan ng uh, Rodillas Yema Cake. Nasarap po. From uh, Tayabas, Quezon. Subukan mo to. O, di, dala, dala, dala.
Dalawa ba utoy? Mamigay utoy, mamigay, mamigay.
Ayan, maraming maraming salamat sa ating press briefs. Napaya tuloy ako. At maraming salamat sa lahat po na nakakuha ng yema cake. Hindi po tayo nagsisimula.
Pare, nakakuha ka.
Wala nga ay!
Wala ba?
Abay, nabibidyo ko nung nasa talikod ko, abay, ubos na!
Nice utoy, mabilis ay nakakuha oh.
Wala, wala.
Nakakuha utoy.
Buti nakakuha wala. Talikod ko, wala. Wipe out agad!
Oo. Sige pare.
Maraming maraming salamat. Julius, mga palakpakan po natin ang lahat na bumubuo ng ating probinsya mga ito sa pangunguna ng ating C E O, Ma'am Juliet Rubias.
Ubos po agad ay oh.
So, paano po tayo lalabas na sa raffle? Okay, so raffle, pila na lang po tayo dito po sa bandstand.
Sayang, di ako nakakita niya mga.
Oo. Pila po yung mga kababayan natin hindi nakakuha ng yema cake.
Oo, doon tayo sa raffle bumawi.
<laughs> Oo, yung mga hindi nakakuha ng yema cake, sa raffle tayo babawi.
Ayan, dito po tayo sa bandstand.
<laughs>
Yung po ni Buko man ay nakakuha agad ano. Ang liit mo ay, ang bilis mo sumiksik. Yari na po mga kaisan. YEMA cake. Ayan. Sa susunod po uli mga kaisan.
Okay. Susan Roses.
Hoy, Bisan. <coughs> Nakadali ka ba? Nakadali ka? Ah. Uh, Tapisan.
Opo. Lahat po ng stu- students ng uh, Colegio de la Ciudad de Tayabas, punta po kayo sa site.
Uy. Ah, nakadali pala oh. Uy.
Sa bandstand po ba, Dok? Sa may bandstand. Lahat po ng C C T students, volunteers, sa bandstand po tayo.
Sige, Toy. Kaya mo na, Toy. Sige, Toy. Saan?
And of course, once
Tikman daw natin ito yung YEMA cake mo. Kung masarap. Ah, na, ano ba yung sinuot mo? Nagagawan ba? Ah, mga kaisan, YEMA cake po. Oh. Kilalang kilala po din sa bayan ng Tayabas. Sarap. Mm-mm. Kakain po. Panalo.
Mm. Kakain po mga kainsan. Dalawang araw na lang po. Tapos na po ang mayuhan din sa amin. Mm. Ayos na.